Uy, silong ka muna, dong! Dong! Guys, si Dudong or yung alaga kong si Wayway. Ayun. Tinitingnan niya yung ano, kapwa aso niya. <laughs> Dang, daling ari dong! Kay talisik. So, dito na tayo, no? Kasi nga, medyo maulan-ulan, matalisik-talisik na siya. Pero nawala ng talisik, no? Wala na. Ay, nako. So, lipat tayo ng masisilungan. Doon tayo sa may upuan talaga. Doon. Ito. Ito yung kubo na to, maliit. Yan, pwede kayo tumambay dyan kasi may upuan naman. Ano pala siya dati, yung kulungan. Like for example, merong mga lasing. Yan, may gumagawa ng mga kaguluhan. Yan, dyan muna sila pinapatulog. Sinasarado, kinakandado, ganun. Pero ano naman, may upuan and merong higaan, no, sa mga gumagawa ng gulo, pero wala naman nangyari. Ano lang siya, parang why? Why dali nga ri? Why? Dali nga ri. <clears throat> Si Ate Chichi, may uli na si Ate Chichi. Ginis dito muna kami ni Wayway kasi maliwanag pa naman ang kalangitan and habang nanonood kami sa mga kabataan na naglalaro, no? Di ba? Oh, perfect kaayo day. No? So anyway, Dang. <laughs> Lingkod anay diya dong. So dito muna kami ni Wayway sa kabilang area. Punta ako doon sa may bukid. Kasi yan ang gusto ni Wayway dito. Ang maglaro sa kabukiran. And of course, ay pasok muna tayo dito kasi. Ay, wala na yung ambon. Ah, dali dong. So, ayan, balik na ulit ako dito sa loob, mga kaibigan ko. Table 300, lalaki 70, baka. Dong, dali dong. Dari tadong lingkod tadong. Ah, may upuan, guys. So dito muna kami ni Wayway magtambay. Sarap ng hangin dito, guys. Grabe. Sobrang fresh. Huy!